Nandito na naman tayo. Masasabi ko na naman na it's prank time.
Prank time? Sino ipaprank?
May ipaprank tayo.
Sino?
For now, kasabwat ka na muna ulit.
Ay, syempre, hindi mo na ako maipaprank, no?
Ha? Malinis ka ngayon. Malinis ang ano, intention sa'yo ngayon. Pero, si admin ulit.
Gagi! Anong gagawin natin?
Si admin ulit ang ipaprank natin.
Anong gagawin?
Syempre, bilang cue sa mga ano niya, sa mga services niya, syempre.
Nagawa niya sa atin.
Na-appreciate natin yun eh. Sasama natin siya ngayon sa Malaysia! Punta kami mga idol sa Malaysia para sa MotoGP.
MotoGP.
So ngayon, may experience namin yung talagang racing-racing na prestige sa buong mundo. Bago yon, prank muna natin si admin.
Paano natin ipaprank?
Ha?
Paano natin ipaprank?
Nagtataka ka?
Oo, kung paano ipaprank.
Kung question mo yung kakayanan ko sa pagpa-prank.
Paano?
So ganito, sasama natin siya sa Malaysia, pero this time, may gamit siya ng hindi niya alam. May event kaming pupuntahan bukas ng umaga at kailangan naka pajama siya. Pajama party ang pupuntahan <laughs> namin.
Gago.
Ah?
Pajama?
Oo.
So magpapajama din tayo.
<laughs> Pajama.
Magpapajama tayo sa airport.
Magpapakita lang tayo na nakapajama tayo para hindi siya magtaka. So magugulat na lang siya. Pumunta tayo sa airport at lilipad tayo pa Malaysia! <laughs>
Teka lang, paano yung passport nun? Oo.
Ano ka ba?
Gamit lang meron passport, paano?
I got plans. Everything is under control. Nakausap ko yung kuya niya, napadala na yung passport niya, napadala na yung gamit niya, lahat. Pati bagahe niya nasa bahay na. So, wala na siyang poproblemahin pang iba. Sasama na lang siya. Nang naka pajama!
Pajama.
<laughs> Tatawagan na natin si admin. Bukas na bukas papupuntahin natin siya sa bahay. Hello?
Po.
Hello, admin?
Hello po.
May event tayo bukas, ha?
Saan po?
Punta ka na lang sa bahay ng morning, mga 6 a.m.
Sige po, sige po.
Ano to, pajama event?
Ah, sige po. Magdadala po ako?
Hindi, para ano, para less hassle na ano, punta ka na sa bahay na nakapajama.
Ah, sige po, opo.
Mag-ano ka na lang, pasundo na lang kita o kaya mag-grab ka.
Sige po, opo.
Ha? Para dire-diretso na tayo alis, daanan ka na lang namin. Ha, update tayo.
Opo. Opo, sige po.
Bye-bye, see you.
Okay po, ingat po.
Thank you.
Gagi ka talaga.
Gago pajama, tapos airport.
See you, Malaysia! And it's prank time!
One eternity later.
Time check! 5:30. So, alam nyo na. So, mga idol, papunta na kami kay admin. And syempre, andito yung kasabwat.
Props, tignan mo.
Pinagsuot ko na rin ng pantulog para kunwari makatotohanan.
Pero syempre tatakpan ko muna to. Diba? Simot lang yan.
Para hindi ka mahalata, oo. So tara na kuya, let's go. Pupunta kami sa pajama party! Dito na daw siya kuya, malapit eh. Ito na kuya. Asa na? Ayo, ready, ready! Ready, ready na siya!
Hi! It's pajama party!
Hi! Let's go!
Let's go!
Let's go!
Ang aga ng pajama party morning! Taray! Matutulog pa lang sa umaga! Ready ka na, Jiri?
Opo.
Taray! May pool doon ah!
Yes, maliligo ako.
May dala kang ano, damit dyan, pang wala.
Brief lang.
Brief lang. <laughs> Si 90 niya talaga yung sarili niya, may dala siyang brief. So, paano? Tara! Let's go! So, GB, ngayon kakain tayo sa NAIA Terminal 1!
Simangot, gagi.
Pajama party! Andito kami sa NAIA Terminal 1. Yes! Andito na tayo sa airport!
Parang departure.
<laughs>
Pupunta na naman po tayo ng Cebu.
Ano ka ba? Ito ang pinaka, pinaka, pinaka malaking twist dito, GB. Dadaling kita ngayon sa Malaysia. Ah, sa Malaysia ka na pupunta! Let's go!
Wala akong damit.
Doon magaganap ang pajama party! We're going to Malaysia!
Oh, okay na. Pwede na. Tatanggalin ko na. Nagpanggap lang kasi talaga.
<laughs>
Tapos ako nakaganito. Papasok na naman ako ng airport.
Okay, let's go!
Let's go! Nasaan na si admin?
Ayun na.
<laughs> Good morning!
Good morning!
Good morning! Oh, hinanda ko na yung bagahe mo. Hinanda ko na yung damit mo. Ano pa? May kailangan ka pa?
Passport.
Ha?
Wala akong passport.
Ah, ang taray, wala daw passport. Oh, wala daw passport.
Alam mo passport?
Wala.
I got you! Pikachu!
Bigay mo yung passport.
Your passport is here. You can now go to Malaysia!
Ikaw ba to? Ay, ikaw nga.
<laughs> Parang same-same yung mukha mo dito ah.
Eh, paano mo nakuha yan?
Malungkot ka. <laughs> Shout out sa kuya mo. Sinend niya sa akin. <laughs> Let's go! Oh, passport mo. And now, you're ready to go and we're in Ninoy Aquino International Airport! Let's go!
Ingat din po. Thank you. Bye-bye. Asan ticket mo?
Sa'yo po.
Ay, kuya, walang ticket yan. Passport lang meron.
Ayan na ba yung bagong outfit? Ha?
Airport outfit check. Tingnan mo, tinignan ko kaulo hanggang paa.
Wala.
Grabe. <laughs> Ganyan siya kalakas. Pagising niya, pumunta siya sa NAIA Terminal 1. Lumagpas sa immigration. Ngayon, nandito na siya sa loob. Kaya nakapajama, oh. <laughs> Diba, ate?
Ate, ba't ka tumatawa? <laughs>
Napakalakas. Oh, astro mo. <laughs> Walis.
Panis!
Tignan mo, nakalagpas ka na immigration kasi nakapajama ka. <laughs>
<laughs>
Pero yung mukha niya, kinakabahan na.
Tinatawanan ka ni ate, oh.
Natawa lang ko.
Tawang-tawa, oh.
<laughs>
<laughs>
Shout out ate! Ang saya ni ate, oh.
Shout out, ate.
Good morning po. <laughs> Bakit? Kakagising lang po niya.
Ngayon ka lang sinabihan, no? Pagising mo, tara na, ganun. Sapatos na lang.
O, di ba?
Pinadamit mo siya ng pantulog. <laughs>
May pajama party daw po kasi.
Oo.
GB.
Welcome to Malaysia!
Malaysia!
Wala siyang kamalay-malay. Nakapajama siya papuntang Malaysia. O, GB, pasok na! Pasok na, GB! At tutulog ka na and it's pajama party! Taray mo, ang kabog mo ah. Dito ka pa sa Malaysia, matutulog talaga. O, pwede ka na umiga. Pwede na.
Oh, higa na!
Tulog na. <laughs>